One, two, three, let's go!
At ayun na nga, time check. Anong oras na, mahal?
Seven.
Magsi seven. So, four tayo nagsimula. five, six, seven. three hours na tayo. Uh, tinulungan na rin tayo ni Sheila. Dito siya sa side na to. Ito na. Primer. Mga repax yan. Kahit papano, parang lumiwanag na, no? Ang, ang ano, gulo-gulo. Pero kasi, hindi naman tayo professional, no? Okay na yan. No? Ganda na. Puti na. Yan, no? Sa akin side na yan. Tapos na. Ito na lang gitna. Tapos to, sa may T V. Pero magbe-break muna kami. Inubos na namin yung pintura. Kasi kakain na kami dinner. And then tutuloy na lang natin to. Ayos! Chacha na! Let's go! At ayun na nga mga repax, no? Nakakapanibago. Primer pa lang pero parang ibang-iba na yung sunroom. Tignan nyo. Pasensya na mga repax, magulo. Makalat. Yung floor, di na namin iningatan. Kasi papalitan natin yan. Ayan, primer na lahat siya. Medyo natagalan tayo, no? Inabot tayo ng... Nagsimula tayo alas kwatro ng hapon. Mag-aalas onse na ng gabi. Eh, kailangan na natin magpahinga at may pasok pa tayo maya-maya. So, kita-kits bukas mga repax. Salamat sa pagsama sa akin ngayon dito sa aming sunroom renovation. Ayan, let's go. Good night. Cha-cha!
Iyon mga repax, nagbabalik no. Gabi na naman. <laughs> Second day ng ating pagpipintura dito sa ating sunroom. So ngayon, kahapon napinturahan natin siya ng primer. Recap lang tayo, no? <coughs> Tapos ngayon, pipinturahan na natin yung ito yung mga bintana, yung mga trim ng bintana ng ano to? Puti lang din, pero ano siya? Ang ano niya is eggshell. Yung pinaka itsura niya parang eggshell. So alam niyo na, imagine niyo na lang yung balat ng itlog, di ba? So yun, gabi na naman. Start tayo ng six. Ah, may pasok na ako kanina. Then siguro tapusin natin pati yung sa wall. Yung sa wall, ibang kulay. Ito puti lang. Dito iba rin kulay. Pero puti lang din siya. Pero ibang pagputi. Ibang finish ng puti. So let's go. Para makarami tayo. Chacha na. Alright mga repax. Time check. twelve midnight. So natapos na rin natin yung ano, yung mga bintana, mga trim. Ano, hindi pa rin siya ganun kaganda. Pero medyo late na, tsaka medyo pagod na ako, no? Tsaka si Sheila pagod na rin. So itutuloy na natin bukas, Sabado. Uh, wala naman tayong pasok. Maaga na lang akong gigising para simulan naman yung wall. Ito. White din siya, pero ibang ibang finish ng pagka-white. Yan. Tapos yun, sa may T V. So mga repax, yung ceiling, pinagawa namin sa contractor kasi nga hindi naman tayo marunong maglagay ng drywall tsaka ng electrical, no? Pero yung pintura, uh, nag-estimate din siya. Sabi niya, gagawin daw niya eight hundred dollars. eight hundred dollars mga repax, malaking, malaking pera din yun, di ba? So napagkasundo namin ni Missus na kami na lang magpintura.
Kahit na hindi ganun kaganda, hindi ganun kaayos, at least kahit papano, ang importante lang naman sa amin, mapinturahan yung lumang kahoy. Kasi imbis, uh, medyo malungkot yung vibes niya, tsaka medyo may katandaan na rin tong bahay namin. May meron siyang amoy na yung parang antik. <laughs> Kaya gusto lang namin mapinturahan para mag-iba yung amoy, tsaka medyo maliwalas. Yan, puti. Puti lang siya. Kung anong kulay ng ceiling, pinagkaiba lang nila sa finish ng trim, ng pinto, tsaka ng wall. Puro puti siya. Medyo nagkakaiba lang talaga sa finish. Hindi ko alam kung ano yung klaseng pagkakaiba. Hindi naman tayo eksperto sa pagpipinta, no? So, yun lang muna kaganapan ngayong gabi. Uh, day two ng ating pagpipintura dito sa ating sunroom renovation. And then bukas, Saturday morning, gigising tayo na maaga. Para tatapusin natin siguro para pag natuyo sa hapon, second coating natin. Medyo nakakapagod, pero ganun talaga. Hindi katulad sa Pilipinas na marami kang maaasahan na gagawa. Magbabayad ka lang, hindi nga ganun kamahal. Pero mo, mga repax, eight hundred dollars. Malaking pera din yun, di ba? At least nakatipid kami. Medyo malaki rin yung gastos namin dito sa pagpaparenovate eh. Yung pintura, magkano rin. Sa, sa end of ano, renovation natin, sasabihin ko sa inyo lahat ng gastos. Ano natin, isa-isahin natin. So, yun lang muna. Medyo inaantok na. Pagod na rin. Mga repax, chacha na! Ingat po kayo lagi. Sana nasa mabuti kayo. Yan na ang ating day two ng room renovation. Yan. Alright. Good morning, good morning mga repax. Yan. Time check. eight A M Nagkape na tayo. Nag-breakfast na rin. And then, simulan na natin agad to. Ang lalagyan natin pintura, ang lalagyan naman natin yung wall. Tapos na tayo sa trim ng bintana. Ito naman. Looks good, oh. Inalis ko na yung tape. Diba? Ito ang kulay. Origami white flat. So, let's go. Para makarami tayo. Chacha na. Woo! <laughs> <sighs> At yun na nga mga repax. Uh, alas kwatro na ng hapon. Nagsimula tayo eight. Pero ang good news, natapos na natin. Naalis na natin yung tape, napinturahan na natin yung trim, napinturahan na natin yung wall. Yan o. Two-tone siya, two-tone. Ayan. Itong bintana, white egg. Ewan ko anong klaseng finish ng egg. <laughs> Ito naman wall, origami white. Parang medyo may pagka-yellowish siya na gray. Yan o. Teka, buksan natin ilaw. May difference ba? Kasi ano na eh, winter na eh. Kaya pag hapon, kahit hapon pa lang, madilim na. Ayan o. Hindi ko pa makalimutan tong pinto oh. Ayan. Sa labas. <laughs> Kasi sa loob to eh. Oh, ito, sa labas. So, yun. Kaganapan ngayon day three sa ating pagpipintura, no? Sabado ngayon, ah, medyo maglilinis na tayo. Actually, nakalinis na ako. Ah, titigil muna natin itong gawa. Total, tapos na naman. Papacheck ko na lang bukas. Yung mga, kasi yung pag-alis ko ng tape, may mga na ano, na, natanggal na pintura. Yun o, sa kisame. Kaya papatse-patsehan ko na lang. Tapos pag may nakita pa akong mga bakanting pintura, bakanting lugar na wala pang pintura o malabo, uh, sundot-sundutin ko na lang, no? Mekos-mekos na lang, no? And then, yun na muna ang kaganapan ngayon. Yan. Kakapagod, pero worth it naman. Worth it pag nakita mong maganda yung kinalabasan. Ayan, o. Diba? Ang laki ng pinagbago. Tsaka yung amoy. Ang bango. Amoy pintura. <laughs> Amoy bago. Ganda. Ayan o. Nakita niyo yung pagkakaiba, diba mga repax? Kitang-kita naman. Yon! Alright! Yun na muna. Kita-kits ulit tayo sa next vlog. Ah, siguro tatapusin na natin talaga yung pintura sa next vlog. Tapos ihanda na natin yung floor para sa paglalagay ng ating sahig. Baka si Kuya Bong ang maglagay. Tulungan na lang natin. Alright? So salamat sa panonood mga repax. Kita-kits sa next upload. Ingat po kayo lagi. Cha-cha na!